Good morning mga ka-LDI. Nandito nga po pala kami sa bayan ng Sorsogon for today's video nga po pala. At meron nga po palang nilakad ang aking kaibigan dito sa bayan ng Sorsogon. Ito sa City Hall ng Sorsogon at napakaganda nga po pala ng Sorsogon City dito sa ano, sa Bicol. Yon. At mga time na nga po niyan, pauwi na nga po pala kami at natapos na nga po pala yung pagpapaperma ng aking kaibigan sa Vice Mayor ng Sorsogon City. Hindi ko na nakita kasi hindi naman ako pwedeng pumasok doon eh. Siya lang ang pwedeng pumasok. At nadaan na rin nga po pala kami dito sa malaking stadium na to. Napakaganda ng stadium dito sa bayan ng Sorsogon. At napaka parang nasa ibang bansa ka lang talaga eh kapag nakapunta ka dito eh. No, tignan nyo naman kung gaano kaganda yung bayan ng Sorsogon dito sa Bicol. Yan, parang palasyo lang ang ano, <laughs> area ng ano, stadium na to eh. Parang napakaganda talaga, parang feel ko talaga na napunta na ako sa ibang bansa. <laughs> Charis. At syempre nga daw, sabi nga daw ng aking kaibigan, at pwede nga po pala dyan mag picture or mag video nga po pala at kukuhanan niya daw, siya naman na daw magka-cameraman sa akin. <laughs> Kaya dinaan niya na rin nga po pala kami dito bago kami uuwi ng Legazpi City. Yon. <laughs> Nakaka-excited rin nga naman talaga pag ganyan. <laughs> Dapat ikaw naman yung cameraman ko sa ngayon. Yon. <laughs> At nandito na nga yung pangit na to, nagpa-picture-picture na. At <laughs> mukhang gano'n. Tumalon-talon pa talaga eh. <laughs> Pero napakaganda talaga kapag napunta ka dito sa bayan ng Sorsogon nga po pala mga katatots. Noon, <laughs> at sobrang init nga po pala. Bumili na rin nga po pala sa ang aking kaibigan ng ice cream. Nako. <laughs> Sobrang init talaga kasi ngayong panahon talaga dapat palaging merong malamig na. <laughs> Kaya nagpalamig-lamig muna kami <laughs> time na yan. Marami rin mga estudyante nga po pala nagsisipagbili dyan. At dito lang nga po pala yan sa may highway lang ata to ng ano eh, sa bayan ng Sorsogon eh. Highway lang siya. Makikita na makikita rin talaga tong grandstand na to na. Iwan ko kung grandstand ata yan. Siguro ano yan eh, yung palaruan siguro. Hindi ko pa kasi napasok eh. <laughs> Yun, at mga time na nga po pala niyan, pauwi na nga po pala kami ng Legazpi City para nga po pala magpahinga na rin nga po pala. Yun, at nadaanan na rin nga po pala namin tong SM ng Sorsogon at napakalawak rin nga po pala talaga ng SM ng Sorsogon. Ayun. At napakaganda rin. Oh, wag mo. <laughs> Nako, pinapakaba mo si ta'ttotz <laughs> wag mo ibabangga. <laughs> Yun, tumitingin-tingin nga ako tapos <laughs> ginugulat naman ako ni Gabino. <laughs> Charis. Yun. At napakalawak talaga ng SM ng Sorsogon. Napakaganda. Pero hindi naman kami pumasok eh. Kasi dyan yun yung daanan namin. Parang shortcut na rin nga daw ng aking kaibigan para mabilisan ang pagpunta namin sa Legazpi City. Yon, parang idadaan rin daw na nga po pala ako dito sa ano, sa ewan ko, dagat daw ata eh. At may pupuntahan nga po pala daw kami sa mga gilid lahat, kanto lang nga daw po pala. Meron daw po palang maalok ng Seafoods yun. Nakaka-excited din <laughs> ang seafoods kaya yan.
Sana all.
Abangan natin mga katatots kung anong seafoods yan sinasabi nitong <laughs> kaibigan kong ito. Naku, basta seafoods talaga, mahilig talaga ito. <laughs> Kaya pala na-high blood na. <laughs> Pero pahinay-hinay lang naman. Paminsan-minsan kumain ng seafoods, hindi yung <laughs> araw-araw kasi mga mamaya <laughs> atakihin na lang tayo ng high blood niya. <laughs> Yun, at saan na kaya yan seafoods niyan? At napakaganda rin nga po talaga dito ng ano, ng view. Pag napadaan kayo dito, talagang parang nasa ibang bansa ka na rin talaga. <laughs> Yun, at kitang-kita mo rin yung nature ng ano sa paligid. Napakaganda yung mga kabundukan rin talaga dito sa bayan ng Sorsogon. Yun, at wala pa nga yung sinasabi niyang seafoods na <laughs> pwede nga po palang mabili. Ewan ko ba kung anong seafoods yan. Alamin niya ni Ta'ttotz kung anong seafoods talaga pinagsasabi nito ni Gabino Miraran. <laughs> Pero nga daw, masarap nga daw yung seafoods na yun. Palagi niya daw binibili nung ano, yung hindi niya pa ako kasama kasi nga pinupulutan daw nila o inuulam nila. Malalaki daw yun na ano, yung parang shell na ano, ewan ko kung anong tawag doon. At alamin natin yan. Siyempre, bilang naging nagluluto rin ako, lutuin natin yan. Try natin kung ano ba talagang <laughs> lasa ng sinasabi na yan. At napakaganda ng mga bandila dito. Parang ano lang talaga, parang ng ibang bansa lang talaga. <laughs> Parang nakapunta, feel ko nakapunta na akong ibang bansa. <laughs> At sobra nga talaga ng ganda ng view dito sa bayan ng Sorsogon. Yan, napaka-nice talaga. At may nakikita na parang dito na malapit natin yung sinasabi niya mga seafoods na yan eh. At meron na rin nga po talaga akong nakita. Yun, at wala naman tinda. Ano kayang tinda nito? <laughs> Bata nga pa talaga yung ano, yung nagtitinda nga po talaga. Napakasipag naman. Baloko nga po talaga. Baloko. Ewan ko kung tinatago ata yung seafoods na yun ha. Baloko ang tawag pala dito sa bayan ng Sorsogon. Ewan ko kung anong baloko yan. <laughs> Baloko. Kaya pa, yuyuko na mo siguro dyan pag bibili. Yun, at pinatignan na nga sa akin ng bata. Mukhang malaki nga talagang ano yan ha. Parang ano lang ha. Yung ano, ipon ata. <laughs> Hindi ipon. Yung malapitan ko nga yung kung anong inaano ng bata. Napakasipag ng bata na to. Kaya isipin mo kahit napakabata pa, umaano na, dumidiskarte na sa buhay. Yun, at ito na nga po pala talaga yung balokong sinasabi ng aking kaibigan. Malalaki nga pala talagang ano, parang ano, tahong. <laughs> Sa amin tawagin, tahong. Napaka sobrang laki talaga ng ano yun, tinatanggalan nga. Kasi nga, dapat nga pag tinimbang nga po pala talaga, walang shell. Kaya, kasi pag <laughs> mamaya kung may shell pa, eh, <laughs> baka dalawa na, 1 kilo na. <laughs> Kaya yun din nga po pala yung technique nila para ano, palaging may bumibili. Tinatanggal rin pala yung ano, shell yun. At nakakailang ano na siya. At dahil nga mura lang ata yun, ano, siguro 170 namin na bili yung kilo ng baluko dito sa bayan ng Sorsogon. At dahil nga daw wala yung mga mama niya at papa niya, sila yung humuhuli ata ng mga baluko sa dagat. Yun, sa dagat ata eh. Sa dagat hinuhuli yung mga baluko. Ewan ko kung paano hinuhuli yan. Sinisisid ata. Medyo wala nga daw yung mama nila. Pero isipin mo talaga, napakasipag ng bata nito eh. Dumidiskarte na parang ano talaga, business minded talaga. Dapat ganyan yung ano, isip, hindi yung ano. At dyan na rin nga daw siya umaano ng baon niya sa araw-araw na pag i-school niya. Yun, napakasipag talaga. At saludo ako sa inyong mga magulang. Saludo ako sa iyong magulang. Yun. At dahil marami nga po pala silang baluko, siguro puno pa yung mga box nila na tinatawag. Yun. At meron din. Ito nga po pala yung ano, mga shell ng pinagtatapon nila. Ang dami na. Mukhang <laughs> million of shell na baluko na to. <laughs> Pero parang ano eh, pwedeng pagkakitaan rin sana eh. <laughs> Parang pan-display sa bahay. At ito, ay, kala ko yung tatay. <laughs> Naku, kala ko yung tatay nandito na. <laughs> Charis. <laughs> Yung kaibigan ko pala. <laughs> Kala ko dumating na yung tatay. <laughs> Yun, at marami nga yun. 1 kilo ata yung binili namin ng baluko. Medyo ano, magaan rin talaga yung baluko kapag ano, pag natanggalan na siya ng shell. Yun, at mga time na yan, kukunin ko na nga po pala yung balukong nabili ng aking kaibigan at uulamin nga po pala namin at lulutuin ko nga po pala. <laughs> Iwan ko kung ano, paano ba ito lutuin. <laughs> First time ko. At bumili nga po pala kami ng 1 kilo pa ng ano, itong ano, yung tinatawag sa amin na ano, <laughs> ano na, yan nga po pala yung ano, alam kong lutuin. Sa akin talaga, ini-steam ko lang yan, <laughs> yung mga ganyan na ano eh, yung ganyan na ano. Pero yung baluko malaki yun eh, iwan ko kung paano ba lutuin yun eh. <laughs> Kaya ano yun natin, aalamin ko nga po pala ang pagluto ng baluko dito sa bayan ng Sorsogon. Eh, siyempre, ibang ano yun eh, wala naman dito talaga sa ano yun. <laughs> Napaka-astig talaga nito ni Doc. <laughs> Prepare na prepare ah. Yung may styrofoam talaga para sa isda. Ako, bilisan mo Doc at nagugutom na nga ako. <laughs> Napakatagal. <laughs> At lulutuin ko na nga yung baluko para nakakagutom na, para matikman ko na yan. Yun, <laughs> hindi ko nga pala, parang malapot din talaga kasi itong baluko na to. Iwan ko talaga kung parang malatagparak lang <laughs> tawagin. Pero nga daw, mas masarap nga daw talaga ano niya ng gata. Parang adobo sa gata. Pero wala nga kami nabiling nyog o ano. Bahala na. <laughs> Akong bahala na niyan. <laughs> Ginisa ko na nga yun. <laughs> Yun. <laughs> Oink. Para maluto ko na yan. Adobo na lang. Para yung mabilisan lang na ano.
<laughs> Mabilisan na ano, pagluluto eh. Pero nga daw, sabi nga ng mga taga rito sa dito sa pinatutuluyan namin na ano, parang si Tio nagsabi nga, masarap daw yung gata nito. Ay, wala namang gata kaya inadobo ko na rin nga po pala. Maalat din nga po pala ang baloko at ano lang nga po pala, tansya lang nga daw sa paglalagay ng toyo, yun. At dahil nga yun din yung turo sa akin, parang ano, may alat na siyang kasama kapag lulutuin nga po pala. Kaya kapag kayo mag-aadobo nga po pala nito, kaunti na lang nga po pala ang tuyong nilalagay para ano lang sa ano, sa tamang-tama lang sa timpla. Hindi yung sobrang alat kasi nakakasama rin talaga sa ating katawan ang sa sobrang alat na talaga. Kahit nga daw sa mga restaurant nga eh, siyempre dapat ano eh, okay lang na maging matabang. <laughs> Huwag lang maalat. <laughs> Yon, at ito na nga yung naluto kong baloko. <laughs> Mukhang mapaparami akong kanin nito. <laughs> At dahil nga mamaya chibuga na. <laughs> At hindi ko na nga po pala hindi na ako makakapag-video sa pagkakain namin. Kaya ito dito na lang rin nga po talaga magtatapos itong video ito. Yon. At in-steam ko na rin nga po pala ito. Yon, sarap no. <laughs> In-steam ko rin nga po pala ito sa Sprite. <laughs> Parang may lasa rin talaga. Tapos alat-alat. Yon, sarap. Mukhang rice na lang talaga ang kulang. Ayun. Napakaganda talaga. Sarap talaga ng pwedeng mabili sa ano, sa bayan ng Sorsogon. Yun. Thank you for watching. Don't forget to like and share nga po pala mga katatots at mga ka-LTI. Thank you for watching.